Luto na mga kabakery boy. Ayan o, luto na. Balot na naman tayo mga kabakers. Alas dos na. Ayan, o, luto na mga kabakers. O. Ayan, o, luto na ang aming tinapay.
Patingin mo na ka, sir lang ko.
O, sige.
Malapit na yan.
O, sige. Ayan pa. Ayan mga kabakery. Ayan, ano, ano, pinagong. Ayan. Tinatakpan para hindi mamalat. Ayan. Shout out sa inyo dyan, saan man sulok ng mundo. Ito pa, oh, ang lalaki na yan mga kabakers. Sunod-sunod ng salang. Ayan. At ito pa, oh. Oh! Ayan na. Baka masunog. Mga kabakery. Hango na tayo, hango. Pula-pula na siya. Mapula na. Oh. Okay. Hango tayo, hango. Ay, baka ma baka maging negro. Ano? Buhay panadero. Medyo alanganin, medyo alanganin pa, medyo alanganin. Yung pwede lang ang kunin. Kasi baka masunog. Ayan mga kabakers, pwede na to, pwede na, pwede na. Okay. Ayan. Yung sa dulo, mabilis maluto. Ayan o. Oh. Okay. Umpisa na ng lutuan. Umpisa na naman ang labanan. Okay mga kabakers, tapos na, hango na, hango na. Ayan, tapos niyan, balot na naman tayo mga kabakers. Sunod ito naman, oh. Kababayan, fifteen yan mga kabikers. Okay, shout out sa inyo lahat dyan, saan man sulok na mundo na may Pilipino. Good afternoon po mga kabikers. Merienda, merienda na kayo. Okay, shout out sa inyo lahat. Ito yung aking gagawin, oh, mga kabikers. Yan, listahan ng tinapay. Madami. Ayan, kita niyo yan. Yan ang listahan ko. Kaya marami siya. Okay, bye-bye muna. Baka masunog ang aking niluluto.